Hi everyone, it's me again, your Jovellaran, yung Bicolano vlogger. Huy! Tara po at samahan niyo naman ako sa video na ito. Sasamahan ko nga po ngayon ang aking sister papunta sa barangay hall para kunin ang feeding ng kanyang Bonakids. Hindi na nga po kami nag-effort na sumakay ng transpo at malapit lang din naman ang barangay hall. Maglalakad-lakad na lang po kami para mabawasan ang aming mga timbang. <laughs> Mabuti nga po at kasama ko ang aking sister dahil kung hindi ay baka maligaw na naman ako ng landas. <laughs> Este nang dadaanan pala. <laughs> Makailang beses na rin po akong laging pumupunta dito sa lugar ng aking sister. Pero ngayon ko lang din po makikita ang kanilang covered court pati na rin po ang barangay hall. Ang ilang street naman po ay konektado na sa Bagong Bayan, Daraga, Albay. After nga po namin kumuha ng feeding ay didiretso kami sa Daraga North Central School. Ano ang purpose? Mamaya po malalaman nyo. <laughs> Actually po talaga may mga guro na kahit bakasyon ay pumapasok pa rin po ng paaralan. Lalo na po kung may mga mag-aaral o mga bata na hindi pa marunong magbasa na kailangan nilang turuan. Balik po tayo sa aking sister. <laughs> Nagbaon po talaga kami papunta dito sa Daraga North. Hindi po para sa amin, ito po ay para sa aso nagsistay po dito sa loob ng campus. Nakakapanganak pa lang. Wala po kasing masyadong nagpapakain sa aso at bakasyon po. Mas madalas po na napapakain ang aso na ito kapag may pasok ang mga teachers and students. Kailangan din po niya ng source of energy para magkaroon ng lakas na maalagaan at maprotektahan ang kanyang mga anak. It is my honor and privilege na makapasok po sa school na ito for the third time. Uy hala, English yun! <laughs> Kung pwede lang sanang dalhin ang asong ito pauwi. Abay, napagod ang sir nyo. <laughs> Nare-relax daw siya kapag nakakakita siya ng magagandang view, especially kagaya ng mga gulay at prutas. Iniisip din niya kung paano niya ito kukunin at kung saan niya ito ilalagay at wala siyang lalagyan. <laughs> Baka isipin niyo po, totoo yun, nagbibiro lang po ako. Baka ma-issue na naman ako. <laughs> Palabas na din po kami ng school campus. Kaya lang po naboboring kami, kaya iniisipan na lang po namin na rumampa. <laughs> Isa nga din po sa ipinunta namin dito sa Daraga North ay ang pamimigay ng fresh milk para sa mga batang mag-aaral dito na kasali sa feeding. Kaya lang po ay hindi na namin naabutan. May possibility daw po kasi na masira na yon at maubusan ng yelo at asin. Kaya ibinigay na lang po yun sa mga maagang pumunta. Yan po ang patunay na nasa Daraga North Central School po kami. Fast forward ko na nga po mga guys. Pauwi na nga din po kami after namin magpahinga ng konti sa bench kanina. Nabigo man kami pero sulit naman po yung paglalakad. <laughs> Sister, ikaw ang mag-end ng video na ito. Ayun lang naman po for today's video. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye!